Imagine mo ang buhay kung saan bawat desisyon mo ay nagpapalapit sa'yo sa tagumpay. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Gaano kadalas ka talagang gumagawa ng mga desisyong magdadala sa'yo doon? Lahat tayo gusto ng matagumpay at makabuluhang buhay, pero konti lang ang talagang gumagawa ng paraan para maabot ito. Ano ang pagkakaiba? Hindi ito tungkol sa swerte o talento. Ang tunay na susi ay mindset. Kung nasa edad 18 hanggang 30 ka at handa ka na sa totoong pagbabago, ito ang tatlong mindset shifts na makakatulong sa iyo para mas mabilis mong maabot ang tagumpay. At yung huli, magpapabago ng paraan ng pagdedesisyon mo sa buhay. Una, AbundanceMindset o ang pag-iisip ng kasaganaan. Huwag mo agad i-dismiss to. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap na mayaman sa social media. Karamihan sa atin lumaki na iniisip na parang pie ang tagumpay. Kapag may kumuha ng slice, mas kaunti ang natitira para sa atin. Pero ito ang totoo, walang limit ang oportunidad. Ang scarcity mindset o pag-iisip na kulang ang oportunidad ang pumipigil sa atin para kumilos at kunin ang nararapat sa atin. Pero kung AbundanceMindset ang pananaw mo, maniniwala kang maraming oportunidad kasama ka sa pwedeng makinabang. Isipin mong nasa tren ka. Ang bawat hintuan nito ay isang bagong oportunidad. Kung may scarcity mindset ka, mananatili ka lang sa isang car, takot lumipat. Pero kung may AbundanceMindset ka, gagalaw ka, mag-e-explore at kukuha ng bawat oportunidad na dumadaan. Ikalawa, focus on ProgressNotPerfection. Unahin ang pag-unlad, hindi ang perfection. Ito ang isang malaking dahilan kung bakit hindi umaasenso ang maraming tao. Sobrang focus sa pagiging perfect, kaya hindi na sila nagsisimula. Ilang beses mo nang naisip gawin ang isang bagay, pero hindi mo tinuloy kasi hindi pa sapat o hindi pa maganda. Aminin, nagawa mo na yan. Ako rin. Pero ito ang totoo, ang maliit pero tuloy-tuloy na progreso ang nagdadala sa tagumpay. Kahit 1% lang ang pagbuti mo kada araw, sa loob ng isang taon, magiging 30 beses better ka kaysa dati. Ang mindset na ito ang magpapalapit sa'yo sa tagumpay araw-araw. Hindi lang yan, mas lalaki ang kumpiyansa mo, mas titibay ka at mas mae-excite ka sa future. Tandaan, progress beats perfection every single time.
Ikatlo, take radical responsibility. Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Ito ang pinakamahalagang shift, ang pagkuha ng buong responsibilidad sa buhay mo. Oo, mahirap to. Challenging, uncomfortable. Pero ito rin ang pinakamakapangyarihang mindset na pwede mong matutunan. Isipin mo, anuman ang mangyari, mabuti man o masama, nasa kamay mo kung paano mo ito babaguhin. Nakakatakot? Siguro. Pero nakaka-empower din. Kapag tinanggap mo ang mindset na ito, titigil ka sa pagbibigay ng dahilan, sa pagsisisi sa ibang tao o sitwasyon. Sa halip, magsisimula kang maghahanap ng solusyon. Walang laman ang bank account mo. Ano ang pwede mong gawin para ayusin yan? Naiinis ka sa trabaho mo. Anong mga hakbang ang pwede mong gawin para makahanap ng mas magandang opportunity? Walang ibang susundo sa'yo, walang Superman, walang magic. Ikaw lang ang may kontrol ng buhay mo. At habang mas maaga mong matutunan to, mas mabilis mong makikita ang pagbabago.